May mga hinahangaan sa lipunan na hindi para sa lahat at hindi din sa lahat ng pagkakataon ay dapat gawing pangarap ng bawat isa. Isa na dyan yung pagiging power couple. Meron talagang kahanga-hanga na power couple dahil sa kanilang mga achievements sa kabila ng kanilang mga responsibility bilang mag-asawa o bilang magulang. Hindi madali ang mapagsabay ang karir at buhay pamilya, kaya kung magtagumpay sa ganyang larangan, naku, saludo tayo dyan. Extraordinary talaga yan at nakaka-inspire. Pero kagaya ng nasabi ko na, hindi ito para sa lahat dahil malaking sakripisyo ito. At malaki din ang isasakripisyo para ito ay marating. Kung hahangarin ito para lamang matawag na power couple at ang kapalit naman ay ang kaayusan at kalagayan ng pamilya, palagay ko dapat pag-isipan munang mabuti dahil kung status lang ang habol o yung titulong power couple, eh hindi makakabuti ito sa lahat ng maaapektuhan. Nasabi ko din na hindi din dapat pangarapin ng lahat ng couple ito dahil maaaring sa likod nito ay ang kompetisyon sa pagitan ng mag-asawa o kaya naman ay magbunga ito ng pagkukulang sa isa't isa o kaya sa pamilya. Masama ba ang kompetisyon sa mag-asawa? Kung inspirasyon ninyo ang isa't isa at nagtutulungan, matatawag yan na healthy competition. At maaari pa nga magpatibay sa relasyon dahil ang isa ay kaagapay ng isa para sa pagtupad ng pangarap. Ang pag-angat sa career ng bawat isa ay isang patunay na nandoon ang kahandaang umagapay sa ikalalago ng kabiyak. Maganda, di ba? Pero kung ang kompetisyon naman ay unhealthy, o yun bang nagpapataasan at nagtatagisan na, eh problema na yan. Dahil sa sitwasyong yan, eh sa halip na mapatibay ang relasyon, eh lalong napapasama at nagdudulot ng kaguluhan. Maaari kasing sinyalis na yan ng pride, inggit sa isa't isa, o ang pagnanais na itaas ang sarili laban sa kabiyak. Power nga, pero couple ba talaga? O sabi nga ng Bible, kapag nadapa ang isa sa kanila, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kaya nakakaawa ang taong nag-iisa at nadapa dahil walang tutulong sa kanya. Ang isa ay para sa isa. Ang ganda, di ba? Nagtutulungan, nag-aagapayanan, at pag may bumagsak ay babangon ng magkasama. Yan ang maganda at yan ang tunay na power couple. Hindi nasusukat sa achievements lang sa career, kundi lalo na sa achievements ninyo sa inyong marriage, sa paghahangad na mapabuti ang isa't isa at maging kalugod-lugod sa Diyos. Kulang kasi kung may power lang pero hindi na maituturing na couple. O kaya, couple nga pero wala namang power from God, di ba? Yan ang puntiryahin. Asa ka pa, ha?